Tama.
Tanggalin mo. Pag nahuli kayo, iyak kayo. Kurente, oh. Tanggalin mo. Pagpag mo mga tao niya. Pag mo. Tanggalin mo doon.
Taga saan kayo?
Sino ka? Sino ka?
Nakulam po.
Sino ka?
Kulam.
Sino ka? Sino ka?
Pangalan mo? Pangalan mo? Sino ka? Sino ka nandyan? Tatanggalin mo yan, hindi.
Tatanggalin mo hindi?
Tatanggalin mo, hindi.
Ha? Tatanggalin mo hindi?
Tatanggalin mo, hindi.
Tatanggalin mo hindi? Tagtagin mo. Tanggalin mo, tanggalin mo.
Tanggalin mo. Pagpag mo lahat yan. Gamitin mo kamay mo.
Pagpag mo. Tanggalin mo niya.
Bilis! Gamitin mo kamay mo.
Bilis, bilis. Tanggalin mo.
Gamitin mo kamay mo, bilis.
Tanggalin mo.
Gamitin mo kamay mo.
Susuka, susuka, be. Nasa tiyan, oh. Susuka to. Ito, oh. Ano pa siya, oh. Susuka to. Matagal na siguro to. Tanggalin man. Kuryente pa, oh. Tanggalin mo. Oh, pasuka mo. Ayan, suka mo. Suka mo. Suka mo.
Suka mo.
Suka mo. Ayan, sige. Suka mo yan. Suka mo, suka mo.
Susuka mo. Suka mo.
Suka mo, suka mo. Grabe, sa tiyan niya, oh. Ito. Suka, suka. Ito. Bangin to. Bilis. Tanggalin mo. Bilis. Ito. Puro kaluluwa. Kaluluwa. Ito. Ako mo. Puro itim na kaluluwa mo sa suka. Tanggalin mo.
Bilis, bilis. Tanggalin mo, tanggalin mo yan. Bilisan mo. Bilisan mo. Ubos mo yan. Iubos mo yan. Iubos mo. Iubos mo yan. Oh, pagkasuwa nga, puro kaluluwa pinasuka mo ah.
Gusto ka pa.
Bilis, bilis, bilisan mo.
Ano mo?
Bakit mo pinerwisyohan yan? Magkano bayad sa'yo? Ah! Ubos mo yan! Bilis! Bilisan mo.
Ubusin mo yan.
So, kaluluwa pinasuka mo.
Ba't mo ito ginagambala?
Ah.
Ba't mo ginagambala ito?
Bakit mo ginagawa? Ah. Suwang ka.
Suka mo yan, lahat.
Ito ka.
Ano? Kaya pa? Ha? Suka mo lahat yan. Kahit mag-uusal ka pa dyan, eh, wala kang magagawa dyan. Kahit mag-usal ka pa. Kahit mag-usal ka pa dyan.
Ubos mo yan, ubos mo yan. Papatayin kita. Ubos mo yan. Ubos mo yan, ubos mo yan.
Ano mo, kamay niyo. Ano?
Bilis, bilis, oh.
Uusal yan.
Ubos to. Ubos mo, ubos mo yan.
Bilisan mo!
Bilis, bilis. Bilis, bilis. Bilisan mo. Ubos mo yan.
Ano? Kakalasin mo hindi? Kakalasin mo hindi?
Oh, tanggalin mo. Ito pa, oh. Paubos mo yung suka, oh.
Kakalasin mo yan hindi? Bilisan mo.
Bilisan mo. Matanda na.
Kalasin mo. Kalasin mo.
Kawawa naman to.
Kalasin mo. Kalasin mo. Pagpag mo, gamitin mo kamay mo. Bilis! Pagpag mo, gamitin mo kamay mo.
Wala nang
Ipagpag mo, gamitin mo kamay mo.
Bilis, bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Papagpag mo hindi.
Bilisan mo.
Ipapagpag mo hindi. Ipapagpag mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Tinatawag kong Panginoon Espiritu ng Sumanib. Pasok! Dalawa. Oo, lalaki isa.
Ito ang tumira.
Oo. Matanda na rin.
Ano, tatanggalin mo hindi?
Oh, pusukan mo na. Matanda na rin na lalaki.
Tatanggalin nyo hindi.
Eh, dalawa pa kayo ah.
Eh, labas dila, be.
Ubos mo!
Labas dila.
Patingin nga ng dila. Patingin nga kung meron.
Labas dila. Labas! Ah, itim mo.
Ah, meron nga. Bilis, tanggalin mo sa dila. Pusukan mo! Dalawa pa kayo tumira. Loko-loko kayo ah.
Ilang taon ka na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Ubos mo to, ubos mo to. Nakalaang ka na daw. Ubos mo to. Lalaki na makita ko.
Tatanda-tanda nyo na, tumitira pa kayo?
Bilis, bilis, ubos mo, ubos mo yan. Kawawa yan. Hindi ka naawa dyan. Magkano bayad sa inyo? Ah. Magkano? Oh. Magkano bayad?
Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi. Tatanggalin mo hindi.
Ubusin mo, ubusin mo yan. Oh, suka mo na, ubos mo suka.
Bilisan mo.
Ubos mo. Bilis, ubos mo yan. Bilis.
Tanggalin mo. Kalasin mo yan. Bilis!
Bilisan mo, suka mo yan.
Tanda na.
Oh, matanda na. Dalawang matanda. Di ka man lang naawa dyan.
Kalasin mo yan. Kalasin mo.
Hina siya. Hina.
Tanda na eh.
Balang. Gising.
Gising na. Ma'am, mulat mata.
Pangalan nito?
Lucy. Inhale. Mulat mata mo. Gising. Tubig niya po.
Pangalan mo? Pangalan mo po?
Lucida po.
Oh.
Oh, Lucy ka na?
Tinatanong ka namin ng pangalan mo, ba't di ka nasagot? Nangyari sa'yo? Nangyari sa'yo?
Oh, nasaan ka na daw?
Nasaan ka? Ha?
Hindi mo alam nangyari. Nag-TikTok ka eh.
Nangyari sa'yo? Inhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale.
Oh, inom.
Inhale, exhale. Oh, bigyan ng tubig.
Inom mo na.
Katandaan. Matagal mo nang nararamdaman pong ano? Ha? Matagal niyo na po nararamdaman pamimigat ng katawan ninyo? Kailan pa?
Matagal. Hindi ko na.
Bigat.
Ito, manalangin ka sa Panginoon Diyos. At pagbigyan tayo ng Panginoon ng kagalingan mo.